Ayun oh, dito tayo sa MOA oh. We're at MOA at may mga cellphone. Ito na yata yung sign. Ito na yata yung sign na bibili na tayo ng iPhone Pro Max. iphone 17 Pro Max. Meron pang event yung Oppo. Oh, wala tuloy tao dito sa ano, sa Mac. Ayan, dito na tayo sa Power Mac. Tingnan tayo kung meron 512 or 1 tera. Ito siya guys oh.
Anong available color?
Silver yung gusto ko, silver.
Anong tayo?
Ang presyo ng iPhone 17 Pro Max nga pala ngayon is 116,990 yung kanilang 1 terabyte na ating gustong bilhin.
Ayun, alat. 256 lang meron. 256 lang ang meron dito sa Power Mac. Kung ayaw tayo pabilin ah. Walang 512 saka 1 tera. Kung may 512 o 1 tera, okay na. Lipat tayo sa iba. Dito naman tayo sa... Saan pa ba meron? Ayun, electroworld. Electroworld tayo, electroworld. Electroworld tayo, baka meron dito. iphone 17 Pro Max 512 or 1 tera. Hello! Meron kayong iPhone Pro Max? Ito.
17 Pro Max po.
Ah.
Anong storage po, ma'am?
Meron 512 or 1 tera.
Oh, wala po, ma'am. 256 lang meron.
Ah. Ba't ganun?
Nagkakaubusan na po naman.
256 lang lahat. Yun lang. Ayaw talaga. Wala rin dun eh. Ayaw talaga. Ano pa meron? Ano ba yan? Ang lupit. 17 Pro Max?
Anong color? 51.
Yun lang. Ayun, nandito na kami sa Blue Light. Kanina sa memoxpress, Electroworld, Power Mac, wala rin. Walang silver na 1 tera or 512. Hindi na, pinawisan na tayo. Wala tayong makuha. 1 tera? Walang silver? 256. Yun lang. Cyber Region. Meron?
116,990.
Ha?
116,990.
Kulay silver?
Oh, silver, sir. Check ko po yung color, sir. Parang wala na kami silver, sir.
Hirap hanapin ng silver ah. Kulay sa blue lang. Ayun, dahil bigo tayo sa paghahanap ng iPhone 17 Pro Max 1 terabyte or 512 gig, grocery na lang tayo. Mag-grocery na lang. Palipasin na lang natin. Pagkatay na lang tayo. Kasi white yung gusto natin eh. White na 1 tera or white na 1512. Sayang. Dito na sana tayo. Bigo. Bigo tayo, bigo.